Ayan, nakasakay na si Yuna. Antay na lang kami ng ibang pasahero. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, Cora Polino Vlog. Ayan guys, another day, another vlog na naman. Ayan, maghahatid ako sa aking apo. Punta sa school and at the same time, ako'y papasok din sa trabaho. Ayan, sasakay na kami ng tricycle sa apo ko. Saan tayo sasakay? Ah, doon, doon. Ay, walang pa. Ay, stop na dito. Ano yung kasunod? Sige, Yuna. Sakay na, Yuna. Ayan, nakasakay na si Yuna. Antay na lang kami ng ibang pasahero. Ayan guys, ihatid ko muna si Yuna sa kanyang classroom. Greet mo ang lola mami. I-greet mo ang lola. Sino? Oh, i-greet mo ang lola mami mo. Sige. Sige. Sige, sige, sige. Ay, Yuna! Ihatid ko muna si Yuna sa kanyang classroom. Okay. I-greet mo ang lola mami mo. Sige. Ay, sabihin mo, Lola Mami. Good morning. Sige. Ay. Sige. O, paano mo sabihin?
Hello po.
Lola Mami. Yan. <laughs> Sabihin mo, Lola Mami.
Lola Mami.
Wala, papasok na ako. Hindi, papasok ka na.
Bye-bye.
Papasok ka na, Yuna. Ako'y alis na. Okay. Guys, papunta na ako sa trabaho. Tapos ko na naihatid ang apo ko sa kanyang school. So ngayon, papunta na naman ako sa trabaho ko. Ayan guys, nilalakad ko lang. Tulad noon, nilalakad ko lang. Doon lang. Malapit lang.
Ayan guys, parang exercise ko na rin tuwing umaga. Kaya hindi masyado akong nahihirapan kasi ginawa ko ng parang exercise. Diba guys, parang hindi ka mahirapan na naglalakad. Isipin mo na lang na ikay nag-exercise at yan ay makabuti din sa ating katawan. Okay guys, thanks for watching and please subscribe my YouTube channel, Cora Polino Vlog.